Ano naman ga?
Barrio Feels. Baby, oh, yung pato. <laughs> Yung tingin niya sa pato. Pato ni Lola. First time yan, makakita ng pato. <laughs>
Hindi na.
First time ni baby dum- pumunta dito sa barrio, sa probinsya ni Mama. Ganda? Bago sa paningin niya.
Uy, duyan tayo.
Hmm? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Pato! Si Mister Duck at saka si Missus Duck.
Uy, kalamansi.
O, di ba?
Di ba yun yung Mister Duck ko? Malaki.
Hmm, nakakita naman ng tukot aso.
Tali! Tali! Pangit! Pangit!
Hmm.
Tali!
Ikaw, ate, pangit, pangit. Hmm.
Ay!